Likas sa mga Pinoy ang pagiging masayahin.
Pero lumabas sa isang survey na 5 hanggang 6 sa bawat 10 Pinoy ang nagsasabing malungkot sila. Kung bakit, alamin sa report ni Jenny Dongon.
Ilang araw na lang, paalis na ng bansa ang OFW na si Mang Johnny para magtrabaho sa Guam. Maiiwan niya sa Zamboanga ang kanyang pamilya. Kaya tuwing nasa ibang bansa, ang tanging kasama niya ay luha at lungkot.
Malayo sa pamilya, nalulungkot ka, nahuhomesick ka. Isa lang ang sandigan ko, lalo na mahomesick ito ang ating mahal na Panginoon. Iiyak ka talaga, iisip mo pamilya mo, malayo ka sa kanila.
Si Marivic, na no boyfriend since birth, aminadong kinukurot sa puso sa tuwing nakakita na magjowa.
Kasi kung ikaw lang din po <laughs> mag-isa po, pag ganun nga, pag may nakikita ka, parang sayang, sana <laughs> meron din akong ganyan. Ang lonely-lonely talaga po.
Sina Mang Johnny at Marivic, di nahihiyang magsabing nakakaramdam sila ng kalungkutan. Sa survey na inilabas ng Meta and Gallup, 57% ang self-reported loneliness sa Pilipinas. Ibig sabihin, 5 hanggang 6 sa bawat 10 Pinoy ang nagsasabing sila ay malungkot. Mas mataas yan sa 24% na global average. Bukod sa Pilipinas, pinakamarami ang nagsasabing nakararanas ng lungkot ang mga taga Lesotho, Uganda, Botswana at Afghanistan. Ano nga ba ang loneliness?
Loneliness is more on connection. Connection. Gusto nilang that level of connection with another person, with another family member na tingin nila ay medyo kulang. The bigger the gap ng gusto sana nila versus yung napaperceive nila na meron sila. So kung mas malayo yung gap na yon, mas nafe-feel nila yung loneliness.
Madalas daw feeling lonely ang mga Gen Z at mga millennial o yung nasa 27 hanggang 42 years old.
Mga Gen Zs, sila yung mga adolescents currently. And then next would be the millennials, kabilang side ng age group which is the mga elderly. Kasi sila usually yung naiiwan. Sa mga Gen Zs naman, maraming factors kasi yan. So yung iba, feeling nila mababa ang kanilang bagsak ng kanilang tingin sa kanilang self-esteem. Kaya mas lalo silang nag-isolate. So mas lalo silang nagiging lonely.
Good sign naman daw ang resulta ng survey dahil mas nagiging bukas ang Pinoy na amining may kinikimkim silang kalungkutan sa kabila ng pagiging masayahin. Normal daw ang paminsan-minsang loneliness. Pero ibang usapan kung nakakaapekto na ito sa trabaho o sa pang-araw-araw na pamumuhay.
It's okay not to feel okay kasi hindi naman lahat ng oras kailangan happy tayo, engaged tayo sa ating <laughs> mga social network ng mga ano, no, platforms, or marami tayong mga kachika, lagi tayong may kasama. Sometimes may mga good days, may mga not so good days. So it's okay. It's okay not to feel okay. So i-embrace natin, i-acknowledge natin if we feel lonely. And then from there, mag-isip tayo ng mga ways which are healthy, healthier ways of coping.
Huwag din daw i-judge ang mga may me time o yung mga mag-isang kumakain o nagsha-shopping dahil minsan sila pa yung mas masaya. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.